Good afternoon, good afternoon.
Mga katropa.
Oh.
Tropa na. Hindi naka-pray yun ah.
Preyon.
Mga kapreyon.
Ayan na si Tatari.
Hello. Oh, busy tayo sa daming delivery.
Busy busy siya ngayon dahil mga kapreyon.
Meron tayong ano, dosing DR na dumating.
Oh, yan. Busy busy siya. Hindi naman siya pinapasukan ngayon ng helper niya.
<laughs>
Laysa na naman siya.
Ayun lang.
Kaya ngayon, ngayon, busy busy siya guys.
Ah, ay may ano ah.
May delivery kasi kami ngayon. Bago kasi makapasok yung mga delivery niyan, may gate pass, entry pass.
Kailangan ng entry pass.
Yan, kailangan yan kasi hindi makapasok ang mga materyales. Kaya yun si Tatari, hindi natutulog. Yan ang sinusulat niya. Yan, guys. Huwag kayong bibitaw yan guys. Dahil paghako tayo ng mga materyales at i-receive ni Tatari. Yan, si Tatari ang susi ng tagumpay ngayong araw para may ipasok ang ating mga gamit. Ayun na! Guys, dumating na. Dumating na guys. Ha?
Ito yung kay Ryan. Short take off to oh. <laughs> Eh, short take off din oh.
Na. Wala na kayong di na kayo mag-ingay. Kompleto na ang materyales nyo ha. Yan, putol-putol guys. Ulan.
Ryan!
6 at saka 5. 29.
Ay, siyo, wala.
Wala, walang pinadala.
Ako na hindi na maganda ko tayo.
Sabi kasi nila, tapos na raw nung nasabi ko, lima lang, pinagpadala na raw sila. Eh, lima lang naman pinadala nila.
Ginamit ko lang yung sa mga siguro sa electric.
Twist lock.
Straight connector.
Dapat itali-tali ito ng ano, sa dito. Hirap na naman kung wala
Tama ganyan.
Bungi.
Maganda na sa kanila yan. Perfect na yung ganyang pinat nila, oh. <laughs> Minamadali kasi nito mag-deliver daw eh. <laughs> Electrical. Guys, tubo na electrical.
Yung mga ano lang, yung copper, hindi pa.
Ayun na, na-check na niyan.
Ano check na yan?
Tugar.
Ako mismo nagbilang doon. Ako naglagay niya sa karton.
Ano talaga?
Yan, ganyan, ganyan lang.
Mapuputol o mapuputol?
Ah, mabubutas yung kapit?
Hindi yung ano doon.
Ano naman bubutas na yan?
Mapuputol o mapuputol?
Eh, diretso!
Dulo, dulo!
Ayusin natin yung copper guys para hindi magulo pag nagkuha sila.
Ah!
Ano?
Guys!
Isang system to?
Oh, last na yan.
Last, itali mo na yan, Re. Oo. Tandaan mo yung ano na yan, Re, ha? O, tali, tali, tali.
Tali na, tali. Tali mo ito, tali.
Sama ka na sa tali, Re.
Ayan, ayusin yung tali mo ha.
Oh, yan, ito na oh.
Tali mo na.
Wala akong makikialam yan. Ikaw lang.
O, tali uli.
Okay, tali ulit. Saan na yung tali kanina?
Tali.
Hey, next!
Ah.
Tali ka.
Oh, tayo.
Pasok, guys!
Oh, saglit!
Ah, bagal mo. Ang bagal mo naman. Porsyo.
Tara, tara, tara. Yun.
Matanggap po siya.
Lloyd, tumayo ka na, Lloyd. Hindi ka tumayo.
Ay, uy. Wow.
Dito, dito, dito. Yan.
Yan. Bakit, pangit ang mukha mo rin?
Yes, yung.
Ah, palo?
Oh, tingnan mo yung dulo, sasabit.
Ah, bara. Taranta, taranta si Tatari ah.
Ayaw ko, gusto mo.
Oh, yan ito.
Oh,
Yan, ganyan.
Alas na,
Last na to, ha? Last na yan, Ray. Tali mo na. Alright. Nakita niyo ba si Tatari, guys? Tingnan niyo ito mukha ni Tatari. Oh, kay Eskwala. <laughs> Kay Eskwala yung mukha ni Tatari. Ayan guys. Guys, uwi na. Dito na matapos yung vlog natin ngayong araw, mga kapriyon. At mag-uwi na. <coughs> Thank you.
Ingat, ingat po.
Thank you.